Di ka kita, medyo madilim. Ayan, sarap. Ito, gintong pakpak. Sisig. Rice na lang kulang. Han, ayun yung kutsara. Maglalag pa tayo. Ikaw na lang magsulatan. Uy, rainbow oh. Ikaw na lang magsulat.
Kita ko ba?
Ah, pwede. Pwede, baba ka na lang muna.
Baba muna ba ako?
Ah, baba ka na lang muna. Pero nakapila ka lang dito sa side.
15 daw. Ay.
15. Ah, tama. Kami dalawa. Wala pa. Thermal.
Tanggal.
33.5. Malamig. Alamig. <laughs> Sir, malapit na lang bale batu dito.
Bago umakyat yung packet na yun, bago ko umakyat doon, dito lang banda sa kanan.
Mm. Kanan.
Sir, may entrance fee po tayo, 10 pesos lang po, sir.
Eto, sige po.
Tapos yung sa taas, yung gintong pakpak.
Sa kanya po yung...
Tapos Oh, iba pa yun, sir.
Ah, iba pa yon.
Iba pa yun.
Pero meron makakainan ba dyan sa taas?
Meron.
Meron makakainan?
Kainan? Kaya na, meron.
Ah.
Lugaw, ganun.
Ah.
Babaw ng dam.
Sige.
May mga resort din dyan.
Oh?
Oo.
Yung tubig.
Galing sa taas.
Oh?
May pair ed yan.
Hmm.
Hindi ko
Dapat pala may dala kaming damit.
Ay, yun yung si Cebu Chorela.
Bayaran
Ayun na yung ticket. Ito nasa Okay na po.
mo na lang. Meron, nasa akin na yung ticket.
10 pesos lang po yung ticket. 10 pesos lang po.
Yanan, bayaran mo na.
Ano, kami na. Nasa niyo na po yung ticket.
Sa akin na ka.
Malayo, Bacolor.
Opo. Alright, salamat po. Thank you.
Thank you po. Ooh. Oh,
Chill ride!
oh yeah.
<laughs> Mga bikers, huh? Pagod na pagod na yan.
Ah, at least hindi ano 'no, individual yung bayad 'no?
Oo. Per dalang sasakyan or motor.
Ah, paano yung mga nakabike? So, iisang tao na lang yung per bike?
Per bike. Siyempre, kasi isang tao lang yung ano, per bike.
Hmm. Oh no, ang taas ng flight. <laughs>
Ah, eto yung bale batu. Oh, andali, andali. Pili tayo ng parking. Saan kaya pwede mag-park? Doon na lang din sa bale batu.
Oh, wait, wait, wait.
Oh, daming tao dito.
Ano, pababa kaya para
Kaya to. Yan, no?
slow down accident prone area.
Dito tayo. Dito muna tayo. Yan. Picture muna tayo sa Bale Batu. Alright.
Ay, bawal po. Ay, saan po?
Ah, saan pwede mag-park, boss? Saan pwede mag-park, boss?
Ah,
Saan pwede mag-park? Okay.
okay. Sorry. <laughs> Hindi namin alam.
Pero, papasok? Alright. Yung pong... Hindi ako dinig eh. Sige, dito na lang.
Lugar na ano? Baka may parking dyan eh.
So, eto siguro, itong nakausling daan dito.
Sana.
Or, add.
Ay, yes.
Eto. Dito ata. Eto.
Ah, okay. Kasi ating bike kita eh. <laughs>
Mga chicken. Kaya baba ka muna. Alright, mga repa. Sa Bale Batu na tayo. May makeup artist lang ako saglit dahil mahaba na yung buhok ko. <laughs> Ang dami manok. Chicken, chicken. Ay, okay niyo po. Kaya na pa.
Bakit ang 32? 36.2.
Ken po mamayad. Long na yung po kanyang kita. Alright. Let's go. Parang may swimming pool dati to, ano. Hi, Mayora. Oh, parang may swimming pool dati yan.
Si Zack. Si Zack.
Oh, kitang-kita yung sniper dito. Medyo malayo nga lang. Ito, oh. Meron pa dito sa taas.
Ano ba dati to?
Siguro resort. May swimming pool eh, oh.
Resort hindi.
Ayun, oh. Swimming pool yan. Ayun, oh. Mga swimming pool lit-lit. Tapos mga cottage yun dun, no. Ay, cottage. Tapos ito, ano lang to talagang pang picturean. Ganda ng kawayan, no? Bulo. Tuwid na tuwid, oh.
Alright mga repa. Picture muna kami.
Ano, no? Pikanganan.
Ah, oo. May kainan dito. Magsuot ka ng mask. Alright, akyat muna tayo mga repa. Tara, akyat tayo. Woo! Eric.
Ay, nakakatakot yung pababa dito, no?
O, taas, diba? Oo. Ito yung Bale Batu. Tapos na tayo dyan.
Bawal pumasok, kan.
Kaya, <laughs>
<laughs>
unauthorized personnel. Hindi kita eh. Galing tayo sa taas, pababa eh. So ayan, punta tayo ng Gintong Pakpak. Tara.
Bawal pumasok.
So, Gintong Pakpak. Entrance tayo.
Saan?
Okay na, pwede ka na mag-parking kilob.
150. Day tour, 150.
O, aping ka no.
150.
Entrance fee. Entrance fee, 350.
Awa, kene. Lubo na kene.
Entrance fee, 350.
Ano yung doon? Day tour, 150.
Package A, 650.
Eco Park.
Anong meron dito?
Ito din alam.
Amazing. Sige, balik na lang tayo dito.
We're not prepared, ah. We're not prepared, ah.
Oo.
<laughs> Sana.
Ah, tara, tingnan natin yung resort na. High resort dito. Oo.
Bawal mangisda.
<laughs> Bawal mangisda.
Bawal mangisda.
Makikita natin dito yung Gintong Pakpak.
Ay, ayok.
Ano yung meron sa Gintong Pakpak. Tayo nakamotor. Ayun yung resort, oh. JJ Tan Resort. Hindi kaya naman. Ayan, ito siguro yung pupuntahan natin dyan. Pero wala namang ganong site <laughs> or view. Site. View.
Pero medyo mahal yung bayad.
Mahal yung pricey siya mga repa.
Hindi, ano yung dun sa day tour, sabi niya 150, iba pa yung sa entrance fee.
Oh.
Ano yun?
May activity kasi daw sa loob. Parang ganun. Ano nga klase activity?
Yung may activity sa loob, yun yung 350. Entrance fee.
Entrance fee, 350.
Ano yung day tour 150?
Iba pa siguro yun. Hindi na namin tinanong mga repa kasi medyo mahal yung price.
We're not prepared.
Oo.
<laughs> Actually, yung ano lang naman pinuntahan, di ba?
Oo.
Yung alam natin pupuntahan yung <laughs> Bale Batu.
Yung Bale Batu. Oo.
May katabi pa palang ano.
So tara, kain muna tayo mga repa. Okay. Beef mami, pork lomi, lo mami. Lo mami? Lo mami.
Mami.
Pansit gisado, Mickey bihon.
Lomi, mami. Lomi. <laughs> Yun ba yun?
Oh, lo mami.
Lomi, lomi, mami.
Oh, gusto ko kanin, ikaw na gusto mo.
Oh, ay, ano to?
Ano ako, pork sisig siguro or lechon kawali lang ako.
Pwede.
Ikaw?
Walang tinapay, no?
Kaya nga, eto dito. Kasi dito puro may kanin sigurado yan. Eto, mga soup, pansit.
Ano yung chami? <chuckles> Champurado. <chuckles> Cha Pansit gisado.
Siguro. Tanong natin pagdating doon sa loob. Pero pili ka na ah. Morning! Ano yung chami, sir?
Chami po, sweet and spicy noodles po. Tapos po, Mickey noodles po yung gamit.
Ah, sweet and spicy. Ano sa'yo? Sa akin, sir, pork sisig. May rice naman kasama yung 60?
Wala po, sir.
Magkano yung rice?
15 pesos.
Okay, sige. Hinihintay namin ang almusal namin mga repa. Ayan na. Lapit na si kuya. <laughs> Serving.
Sir, rice na lang po.
Apo. Ito yung mami. Ito yung egg sandwich. Sisig. Rice na lang kulang. Han, ayun yung kutsara.
A few moments later.
Alright, mga repa. Uwian time! 23 kilometers. Start dun sa Del Rosario, Bacolor, Pampanga. Bacolor? Sa Fernando pero Del Rosario. So, 23 kilometers tayo. Medyo tumutugma dun sa kay Google na 26. Kasi din tayong kumain. Alright, uwi na. Review tayo mga repa. So, isip namin, pagdating doon may entrance fee. Tama naman, may entrance fee. Ang entrance fee nakakagulat nga lang dahil hindi naman siya ganun kalakihan. Yung lugar, I mean, yung Bale Batu, hindi siya ganun kalakihan. Pero ang price ng entrance fee is 50 pesos per head. Per head, mga repa. Uy, ay kasama papi. And then, yung pagpasok pa lang, wala pa dun sa Bale Batu. Dito pa lang sa entrance nila, mayroon ng checkpoint. Hindi siya checkpoint ng police, barangay officials lang. And then, may entrance fee kagad na 10 pesos sa motorcycle. At sa bike din siguro, 10 pesos. Hindi ko lang sure sa sasakyan. Pero wala na yung bilang yon sa ulo ng papasok, kung ilang tao ang papasok. And then, pagpasok mo doon sa unang entrance, So sa right side, makikita mo kagad ang Bale Batu. Hindi mo pala kagad makikita kasi nalagpasan namin yung Bale Batu. Di siya visible sa daan kasi puro puno, tapos yung pader niya wala naman naka-indicate na yun yung entrance ng Bale Batu. Nakapasok pa nga kami sa exit. Kasi dun mo makikita yung Bale Batu eh. Kaya hindi mo na mapapansin talaga. And then yung entrance naman dun sa Bale Batu per head na. 50 pesos per head. Medyo pricey, di ba? Para sa siguro nasa 1,000 square meter lang yung Bale Batu. Hindi ka pwedeng umakyat <laughs> dun sa pinakatuktok. <laughs> Yun lang iniisip ko kung pwede, pero wala akyatan. Pero pwede kang umakyat dun sa Bale Batu. Tuktok lang yung sinasabi ko. Eh, para sa mga gustong pumunta sa Bale Batu, mag-prepare kayo ng medyo budget. Kasi meron pang isang pupuntahan na
Katabi.
Gintong Pakpak.
Gintong Pakpak. Katabi niya.
Pagka akyat mo, makikita mo kaagad yung signage, Gintong Pakpak. 150 per head day tour.
Dito.
Tapos meron silang mga package doon. Hindi na namin gaano binasa, pero merong kami napagtanungan kung saan kami kumain. Yung kainan pala sa tabi ng Bale Batu. So kung saan kami kumain, napagtanungan namin yung cook. Tapos ang sabi niya,
Soft opening na.
dati, noon, 100 pesos.
Parang
Consumable siya. Pwede siyang ibili ng pagkain sa loob. Pero ngayon, di siya sure. Ngayon, 150 yung day tour. Tapos yung package, 350. <clears throat> Hindi namin alam kung ano yung kasal sa package. Pero base sa sabi ni kuya na chef, yung 350 daw yun.
may activities.
Ang alam niya na activity is may spa. O kung gusto nyong i-try, hindi pa namin na-try. Pero wala kasi kaming time para i-try pa yon. At Bale Batu lang talaga ang nasa isip namin pupuntahan. So, yun nga, 350 per head. So, pricey, diba? Kung gusto nyong i-try. Tapos, pagkatapos nung Bale Batu, pwede din kayong pumunta ng resort kung may dala kayong mga damit.
Damit, gano'n.
May swimming pool. Turn left lang. Kitang-kita naman yung view ng swimming pool eh. Parang hindi naman siya ganong kalakihan. Hindi ganong kalakihan yung swimming pool, yung resort. Pero okay na.
Kaso baka di pa pwede.
Pero ang tubig galing sa taas ng arayat. Fresh kung ganon, diba? Walang gamot.
And then kung gusto niyo kumain, merong kainan. Eto na, review na natin yung pinagkainan natin. Tanungin natin si Mayora. Anong masasabi mo sa kainan na kinainan <laughs> natin?
<laughs> Pwede na. <laughs> Pwede naman. Masarap naman.
Okay na siya sa'yo.
Okay na siya.
Sige. Sa akin naman, dahil ako medyo maano ako sa pagkain, dahil gusto ko ma-meet nila yung expectation ko. <laughs> Ganun sa pagkain. Pero kung syempre pupunta ka sa Bale Batu, siya lang din naman makakainan mo na mura sa presyong 155. 155 sa computation namin 140. <laughs> Hindi ko lang alam kung mali kami o mali sila, pero bayan muna natin. It's a tip, kumbaga. So 155
Meron ka ng pork sisig.
ang kinain namin is isang beef mami, isang egg sandwich, sisig, at pork sisig, at dalawang kanin lang.
Pork sisig. Saka two rice.
155 pesos. Kung sa ibang lugar, sulit na yon. Kasi wala kang ibang makakainan eh. Tapos nasa malayong lugar ka na din, gutom na gutom ka na, di ba? 155 is all good, good na. So, yung lasa ng sisig, okay ako. Pero dun sa mami na kinain ni Mayora, ni Boss Ja,
<laughs>
hindi ko nakakita yung 30 pesos na lasa ng mami. <laughs> Sorry sa may-ari ng RR Canteen or Cuisine, tama, Cuisine.
Sisig.
RR Cuisine. Sorry, pero iba kasi yung expectation ko sa 30 pesos na mami. 30 pesos lang na mami, pero sa like sa San Fernando, sold na yon, mga karepa. Sold na sold ka na sa 30 pesos mami. Pero doon medyo maliit na yung lalagyan. Di ko din alam kung pwedeng i-refill yung sabaw.
Siguro dahil malayo yung pinagbilhan, syempre medyo
Pero kahit ano na natin yun, i-consider natin na malayo sila sa kabihasnan. <laughs> Hindi makabihasnan.
sa bayan.
Sa bayan. Malayo sila sa bayan. So, yung mga ipapalengke nila talagang magiging pricey. Ganun yung nakita nating reason kaya medyo mahal ng konti para sa 30 pesos na mami. Diba? So, yun, balik tayo sa usapan na review sa kantin na kinain na natin. Okay naman. Out of 10, 7. 7 out of 10. Tapos sa Bale Batu, talagang magkikita mo lang doon is for picture, picture.
Walang activity. Pa-picture lang. Di ganong kalakihan yung Bale Batu kung mag-expect kayo ng malaki, malaki siya. Di siya ganong kalaki. Dito tayo sumayad kanina eh. Pwede natin daanan yan, siyempre. So, ayan mga repa. Uwian na tayo. Ayun na ang chill ride natin to Bale Batu, Arayat, Pampanga. Nakarating tayo sa Bale Batu around 7:10 to 7:20. Mostly 40 minutes from Bacolor, Pampanga. Walang traffic dahil medyo maaga-aga pa kami nagbiyahe. At tignan mo naman, maganda yung panahon. Sa akin maganda to kasi hindi mainit, hindi umulan. Makulimlim lang. Huwag lang sanang ibagsak, di ba? <laughs> Okay mga repa, I think that's it for today. Paratut, signing off.